Angat pa Pinas, tayo ang haligi ng bukas. Ating tungkulin ang buwis natin, Pinas. Ating pang paangatin. Bawat isa ay mahalaga. Walang maliit kung sama-sama.
Pinaplano namin na mas higit pang padaliin ang pagpa-file at pagbabayad ng buwis. Sa ngayon, meron na tayong tinatawag na sistemang e-filing at e-payment.
Napakaginhawa, hindi na kailangan umalis ng bahay para mag-file at magbayad.
Kami ay nakalaang tumulong sa inyo upang ang inyong negosyo ay mairehistro sa maayos at madaling pamamaraan. Ang e-lounge po namin ay inilaan para magamit ninyong personal sa gabay po ng ating mga kasamahang lingkod ng bayan sa pag-file po ninyo ng tax returns. Nakalaan din pong tumulong sa inyo ang aming mga examiners upang punan ang inyong mga tax returns at sumahin ang nararapat at tamang buwis na inyong babayaran. Ang Document Processing Division po naman ay ang lugar kung saan ang mga dokumentong isinumite ninyo ay inilalagak at pinoproseso upang ang mga impormasyong ito ay maipon at magamit ng ating mga pinuno sa paggawa nila ng mga tamang desisyon upang higit pang maisaayos ang pangongolekta ng buwis at mapangalagaan ito.
Isang hakbang para sa kinabukasan. Ating buwis, ating tungkulin.
At kung saan napupunta ang buwis, nakikita at nararamdaman sa pang-araw-araw nating pamumuhay, sa mga kalsada, tulay, transportasyon, mga pagamutan, paaralan, pamantasan, museo, aklatan, at marami pang di kapansin-pansin na mga serbisyong nagmumula sa ating pamahalaan.
Angat pa Pinas, tayo ang haligi ng bukas.
Kaya muli, hinihingi namin ang iyong tulong. Sana sama-sama tayong iangat ang ating bansa, ang ating inang Pilipinas.
Angat pa Pinas, tayo ang haligi ng bukas.
Ating tungkulin ang buwis natin, Pinas. Ating pang paangatin, ating pang paangatin.